Pinakaunang Pantra motorcycle ng Bajaj. Ito ang Bajaj C T one hundred. Bago pa man nagkaroon ng Bajaj C T one fifty, C T one two five ay ito muna yung naghari sa pinakatipid na kumonsumo ng gasolina sa pan-tricycle category. Ito ang Kawasaki Bajaj C T one hundred. Pero ngayon, ito na yung upgraded version ng Bajaj C T one hundred, which is ito yung B na variant. May dalawa kasing variant ang Bajaj C T one hundred, yung Bajaj C T one hundred E at saka yung Bajaj C T one hundred B. At ang nasa harapan nyo ngayon, ito yung Bajaj C T one hundred B na old school yung datingan at classic yung pormahan. Ito na yata ang pinakamatipid na kumonsumo ng gasolina na pan-tricycle na model. Itong Bajaj C T one hundred B. Nasubukan ko to, kaya niyang tumakbo ng eighty kilometer per liter. Ganito katipid itong Bajaj C T one hundred B. May ilan pa nga na tumatakbo daw ng one hundred kilometer per liter. Yung iba nag-test ride ito. Pero yung sa akin, in my experience, kaya niyang tumakbo ng eighty kilometer per liter. At dahil nga sa sobrang tipid nito kumonsumo ng gasolina, madalas nakakalimutan ko nang magpagasolina. At hindi lang fuel efficiency ang pinagmamalaki ng Bajaj, dahil malakas din humatak itong motor na ito at smooth manakbo. At isa rin sa nagustuhan ko dito sa Bajaj C T one hundred B is yung kanyang suspension sa harap at likod. Ang ganda ng suspension nito sa harap at likod. At din yung kanyang upuan. Sobrang lambot ng upuan niya na akala mo kung nakaupo ka sa Jopom. Ganito kalambot itong upuan ng Bajaj C T one hundred B. Ala kang mafe-feel na masakit sa puwet dito kapag umupo ka dito. Din yung suspension kapag dumadaan ka sa mga uneven, ah, road condition, yung mga rough road, dumadaan ka dyan. Ang ganda ng suspension niya. Di masakit sa likod at di masakit sa puwet. Ito yung nagustuhan ko dito sa Bajaj C T one hundred B. Yung kanyang suspension, and then yung kanyang fuel efficiency, and then yung kanyang high revving torque. So, ito yung nagustuhan ko dito sa Bajaj C T one hundred B. At higit sa lahat, dahil ito ay upgraded version ng Bajaj C T one hundred, meron na itong U S B charging port. And pwede ka na mag-charge ng cellphone mo dito habang ikaw ay bumabiyahe gamit ang Bajaj C T one hundred B. Yung kanyang headlight naman is, uh, circle yung design. Bilog yung design ng headlight, classic. Tapos yung ilaw na ginamit is naka-bulb type Signal light, valve type. Dito sa kanyang funnel gauge, ito ay naka-analog display. So hindi to L E D, hindi to touchscreen, touchscreen. So hindi to ganun. So ito ay naka-analog, uh, basic lang yung mga information makikita mo dito. At pagdating naman sa kanyang engine specification, ito ay equipped ng four-stroke single cylinder, single overhead cam, two-valve carburetor engine. Yung kanyang displacement is one hundred two cubic centimeter. Kanyang maximum power is seven point seven horsepower sa loob ng seven thousand five hundred revolution per minute niya makukuha. At kaya nito mag-produce na eight point two newton meter at five thousand five hundred revolution per minute na torque. So high revving yung kanyang torque. So ito ay four-speed manual transmission. Yung kanyang fuel tank capacity is ten point five liters. Sa ten point five liters plus yung kanyang fuel consumption na eighty kilometers per liter ay di ba? Makakalimutan mo talaga yung magpagasolina nito kasi mahabang-habang panahon ka bago magpagas dito sa Bajaj C T one hundred B. At kung pang-service lang yung hanap mo, pang-service lang mo na gagamitin itong motor na ito, ay tiyak na magugulat ka sa kanyang fuel consumption dahil talagang legit matipid sa fuel consumption itong motor na ito. So ang kanyang price pala kapag bibili ka ng Bajaj C T one hundred B, starting price of fifty-four thousand nine hundred kapag dito ka sa amin bibili ng motor na ito. So depende pa yan sa ibang mga lugar. May ibang mga lugar na mas mura, may ibang dealer na mas mura. Pero kung dito ka sa Motor Trade, fifty-four thousand nine hundred yung kanyang cash price nitong Bajaj C T one hundred B. Available din to for cash and installment. Just visit any motor trade, uh, nationwide na malapit sa inyo at mag-inquire kayo ng Bajaj C T one hundred B kung gusto nyong bumili nito. When it comes naman sa kanyang braking system, ito ay naka-drum brake sa harap at drum brake din sa likod. Ang tail light niya is bulb type, bulb type din yung headlight. So lahat ng ilaw na ginamit sa Bajaj C T one hundred B is naka bulb type. Analog yung kanyang dashboard or yung kanyang funnel gauge. Tapos naka circle headlight na classic yung dating. So maganda to kung gusto mo din itong i-modify, i-cafe racer build mo to or i-retro bike. So okay na okay itong Bajaj C T one hundred B. So that's all for today's vlog. Follow for more content like this. Peace. Bye-bye.